Ayaw uminom yan!
Uy, okay naman to grades mo. Matataas. Galing mo talaga. Proud ako sa'yo.
Oo nga pala, ate, ano regalo natin kay Kuya Johnny?
Bili na lang tayo ng Bito. Total, ayun yung uso ngayon. Pati baka magustuhan niya rin.
Sige po.
Ate, pabili nga po ng Bito.
Ilan? Maraming flavor yun eh.
Saki, gusto mo rin ba?
Opo, yung Bito na yellow na lang yung akin.
Ate, isang Bito na green, isang Bito na yellow, at isang Bito na red.
Ate, what if mas malaki na lang yung kay Johnny? Total, birthday niya naman eh.
Sige, kukunin ko lang. Ito yung Bito na apple, ito yung Bito na lemon, at ito naman yung Bito na classic green tea. 98 pesos lang. Uy, buo na pala. Receive 100 pesos. Bukas ko na lang ibigay yung sukli. Wala kaming barya ngayon eh.
Sige po.
Salamat!
Salamat din. Saki, tara na!
Ay, nakalimutan na ata nila yung karaw ko eh. Magtampo kaya ako?
Johnny, halika dito!
Bakit na naman?
Maligayang bati!
Ba't yan green?
Tik, masarap yan! Tikman mo muna!
Eh, tikman, tikman. Lahat na sinasabi nila.
Sarap kaya yan.
Bili na kayo ng Bito! Masarap na, mura pa!
Refreshing and cooling!
Brewed and bottled the same day. Ayoko ng lasa ng Bito na kulay green. Ayos na naman yung lasa ng kulay dilaw. Nung tinikman ko yung kulay green, ayoko nang ulitin. Pag bibili ako sa labas, alam ko na yung sasabihin. Ate, pabili nga po ng Bito na red.
Wala na red! Green na lang!
Hindi pwede yan! Ayoko uminom yan! Gusto ko yung red na Bito sa akin, sa akin ibigay. Yung red na Bito sa akin ibigay.